Ipinagdiinan ni Meme Vice na panay ang absent ni Kim Chiu sa Showtime. Tawang-tawa ang madlang people matapos i-anunsyo ng aktres na tutungo ito sa New Zealand sa mga susunod na araw. Lalo tuloy yumanig ang estudyo. Alam kasi ng lahat na bukod sa mga ganap nito ay palaging naroon si Paulo Avelino. Nakatitiyak na may bebe time ito sa New Zealand. Abangers na ang lahat sa mga susunod na ganap. Samantala, pag-usapan naman natin ang ilang ganap ni Kim Chiu. Bilib din ang lahat sa layo na ng kanyang narating. Sa katatapos lang ng kaarawan ni Sir Deo, narealize ng mga fans kung gaano ka-bless o kaswerte si Kimmy sa kanyang mga boses. Hindi kasi siya pinabayaan nito hanggat hindi nagiging mas malago pa ang karera sa showbiz. Ang potential din kasi niya ay kabog kung kabog. Talented, matalino, at higit sa lahat, napakahusay umarte. Kaya naman, ngayong 2024, hindi nauubusan ng mga proyekto. Panay ang pasok ng mga endorsement, mga teleserye, at ngayon, first time magkakaroon ng movie with Paulo Avelino. Nagbunga ang kanyang kasipagan at kabaitan na ipinapakita sa loob ng halos dekada na sa showbiz. Noon at ngayon, nananatiling humble at mapagkumbaba. Naniniwala ang lahat na hindi ito magbabago sa kabila ng kasikatan na natatamasa.